Tag-init na may pag-ulan at mainit na temperatura ay nag-a-attract ng mga lamok at langaw. Ang mga lamok at langaw ay pinakamaliksi kapag ang temperatura ay mas mataas na temperatura ng katawan. Maraming sakit ang naipapasa ng mga lamok at langaw. Walang mas mainam kaysa sa pag-alam kung paano protektahan ang sarili at ang iyong pamilya mula sa mga nakakainis na mga insektong ito. Matapos naming subukan ang recipe na ito, unti-unting nawala ang mga lamok at langaw. Tuturuan ko kayo ng isang natural na recipe para sa langaw at lamok, para makatulong sa pagpapaalis ng langaw at lamok, bago mo sila ituring na nakakairitang bisita. Ang mga lamok at langaw ay may mahalagang papel sa kalikasan bilang pagkain ng ibang hayop. Sa halip na patayin ang mga ito, dapat pag-isipan ang iba't ibang alternatibong paraan ng pangkontrol sa populasyon ng lamok at langaw. Para pigilan ang mga lamok at langaw sa pagpasok sa bahay o hardin, maaari natin gamitin ang mga natural na pampatanggal. Totoo na maaaring nakakairita ang mga lamok at langaw, lalo na sa mainit na panahon at sa oras ng pagtulog. Alamin ang mga sangkap ng resepeng ito. Ito ay magiging sanhi na hindi na sila papasok sa iyong bahay. Ang mga sangkap. Ang suka ay may hindi kanais-nais na amoy para sa mga lamok at langaw. Inirerekomenda upang takutin ang mga insektong ito. Ang cloves ay mayaman sa sustansyang eugenol na may anti-insecticide na katangian. Madaling gawin na spray sa bahay ito. Ito ay tinuturing na mabisa na antiseptiko at bactericide na nagtatanggal sa mga lamok at langaw. Ang mga dahon ng laurel ay may partikular na amoy na nakakapigil at nagpapahinto sa mga insekto sa kanilang pagsilang. Ang mga sangkap: 2 kutsarang cloves, 2 bay leaves, Kalahating tasa ng puting suka at isang basong tubig. Paano ito gawin? Ilagay ang tubig sa kaldero at mga cloves at dahon ng laurel at pakuluan ng 10 minuto. Hayaan itong lumamig pagkatapos. Salain ito at idagdag ang puting suka at ihalo ng mabuti. Ilagay ang solusyon sa spray bottle at handa mo na itong gamitin. Dahil ang spray ay amoy cloves, magagamit ito sa paglinis ng mesa sa hapagkainan. I-spray ang solusyon sa mesa, sa sofa, sa lababo at saan man na pwedeng isprayan na hindi mababasa ang kagamitan. Pananatilihin nito ang iyong bahay na malayo ang langaw at lamok.